Ito ay isang pagtatagpo na hindi lamang mababaw, kundi isang malalim na pagkakaisa sa pananampalataya at pag-ibig. Kapag tayo ay nakikilahok sa sakripisyo at presensya ni Jesus sa bawat misa. Tandaan natin na ang Eukaristiya ay hindi lamang isang rito, kundi isang tunay na pagtatagpo kay Jesus, kung saan binibigyan niya tayo ng buhay sa bawat komunyon. Sa Artikulo 33 and 28 ng Katekismo, ang misa ay tinatawag na Eukaristiya, na nangangahulugang pagpapasalamat, dahil ito ay isang gawa ng pagpapasalamat sa Diyos para sa lahat ng mga biyayang ibinigay niya sa sangkatauhan. Ang bawat misa ay isang pagkakataon upang yumuko tayo at magpasalamat sa Diyos para sa kanyang walang hanggang pag-ibig at para sa mga kaloob na ipinagkakaloob niya sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak, si Hesukristo. Tinatawag ng Artikulo 30 29 sa Katekismo ang misa na hapunan ng Panginoon, dahil ito mismo ang hapunan na ipinagdiwang ni Jesus kasama ang kanyang mga disipulo noong gabi bago ang kanyang pasyon. Ang misa ay muling paglikha ng huling hapunan, kung saan inialay ni Jesus ang kanyang sarili para sa buhay ng mundo. Sa tuwing tayo ay nakikilahok sa misa, hindi lamang natin ginugunita ang isang pangyayari sa nakaraan, kundi nakikiisa tayo sa sakripisyo ni Jesus, sa pag-aalay na ginawa niya para sa atin. Ang misa ay isang koneksyon sa pagitan ng espasyo at oras, dahil si Jesus, na higit sa lahat ng espasyo at oras, ay palaging naroroon sa Eukaristiya sa bawat misa. Sa Artikulo Petping, tinatawag ng Katekismo ang misa na banal na sakripisyo dahil muli sa misa, ang nag-iisang sakripisyo ni Hesukristo, ang tagapagligtas, ay isinasariwa at ginagawang kasalukuyan. Ang misa ay hindi isang simpleng representasyon, kundi isang pagsasariwa ng kanyang sakripisyo sa bawat kasalukuyang sandali. Sa tuwing tayo ay nakikilahok sa misa, hindi lamang tayo tumitingin sa nakaraan, kundi nabubuhay tayo sa misteryo ng pag-ibig at sakripisyo ni Kristo. Ito ay ginagawang kasalukuyan sa kasalukuyang sandali, at tayo ay nakikibahagi dito bilang mga anak sa sakripisyo ng Panginoon. Sa Artikulo 70 sa 32, tinatawag ng Katekismo ang misa na banal na misa.
Dahil ang pangalang ito ay nagmula sa katotohanang ipinadala tayo ni Jesus pagkatapos makilahok sa misa upang tuparin ang kalooban ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang misa ay hindi lamang isang espiritual na rito na isinasagawa natin sa simbahan, kundi isang misyon, isang pagpapadala upang dalhin natin ang kabanalan at pag-ibig ng Diyos sa mundo. Ang misa ay hindi basta nagtatapos sa isang pagbabasbas, kundi sa isang pagpapadala upang tayo ay mamuhay at magpatotoo sa ating pananampalataya sa pang-araw-araw na buhay. Purihin at sambahin natin ang Sagrado Corazon ni Jesus na naroroon sa kabanal-banalang sakramento. Corazon ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Iniaalay ko sa iyo ang lahat ng aking mga alalahanin, aking mga iniisip, at lahat ng mabubuting bagay sa aking buhay. Corazon ni Jesus, na nagmamahal sa akin ng walang kondisyon, sindihan mo sa aking puso ang nag-aalab na apoy ng iyong pag-ibig. Corazon ni Jesus, paggalingin mo ang mga sugat ng aking kaluluwa at baguhin mo ako sa isang saksi ng iyong pag-ibig. Corazon ni Jesus, panibaguhin mo ang mga makasalanan, baguhin mo ang mga kaluluwang nalayo sa iyo. Patawarin mo ang lahat ng nabubuhay sa kasalanan at ilapit mo sila sa iyo upang makilala nila ang iyong walang hanggang pag-ibig. Corazon ni Jesus, ipagkaloob mo ang kapatawaran sa mga makasalanan, iligtas mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, at dalhin mo sila sa iyo sa iyong kaluwalhatian. Corazon ni Jesus, palakasin mo sa akin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig, upang ako ay palaging mabuhay sa iyong pag-ibig. Corazon ni Jesus, maawa ka sa aming lahat. Naway mag-alab ang aming mga puso sa iyong pag-ibig, upang hindi lamang namin ikaw mahalin, kundi pati na rin ang lahat ng aming mga kapatid sa aming paligid. Tulungan mo kaming mamuhay ayon sa iyong halimbawa sa kababaang loob, na marunong magsabi ng oo sa kalooban ng Diyos sa lahat ng pagkakataon. Oh, kabanal-banalang sakramento ni Jesus, sumasampalataya ako, sinasamba kita, inaasahan kita at minamahal kita.
Hinihiling ko sa iyo na tulungan mo akong laging maalala ang iyong presensya sa bawat misa at pahintulutan mo akong makilahok sa iyong sakripisyo ng buong puso. Hinihingi ko ang kapatawaran mo para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Naway makilala nila ang iyong walang hanggang pag-ibig at bumalik sa iyo sa pagsisisi. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na lahat, mula sa pinakamatanda hanggang sa pinakabata, mula sa mayayaman hanggang sa mahihirap, ay makilala ang iyong presensya sa kabanal-banalang sakramento. Naway, ang bawat misa ay maging isang bukal ng biyaya, isang pagkakataon upang tanggapin ang iyong pag-ibig at maging mga taong nabubuhay para sa pag-ibig na iyon. Naway sa langit at sa lupa, ang mapagmahal na korason ni Jesus sa Eukaristiya ay laging purihin at pagpalain magpakailanman. Naway baguhin ng iyong pag-ibig ang aming mga buhay at ang buhay ng mga nakapaligid sa amin. Naway ang mga sandaling ito ay maging mga tanda ng pag-ibig at pag-asa, upang hindi kami kailanman tumigil sa pamumuhay para sa iyo at para sa aming mga kapatid. At kung nararamdaman mong napalakas ang iyong kaluluwa, inaanyayahan kitang ibahagi ang mensaheng ito upang ang paanyaya ni Jesus ay makarating sa lahat. Ting. Salamat sa pagsama mo sa akin sa espiritual na paglalakbay na ito. 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Jesus, naririto sa kabanal-banalang sakramento ng altar at bilanggo ng pag-ibig sa bawat tabernakulo ng mundo. Ikaw ay nananatiling tapat sa walang hanggang pagtitiyaga at pagmamahal. Palagi mong hinihintay ang aming pagdalaw na may bukas na puso at puno ng awa. Aking mahal na Jesus, anong lalim ng pag-ibig at misteryo ang nakapaloob sa iyo? Ang hari ng universo, nakatago sa ilalim ng mapagpakumbabang anyo ng tinapay. Tahimik na naghihintay upang punuin kami ng biyaya at pagpapala. Ngayon, Panginoon, nais kong huminto upang magnilay sa iyo. Isantabi ang mga pagmamadali, alalahanin at ingay ng mundo upang makasama ka lamang. Sapagkat sa iyong presensya ang aking kaluluwa ay napupuno ng kapayapaan. Ang aking puso ay nakakatagpo ng kaaliwan at ang aking espiritu ay nakakakuha ng lakas upang magpatuloy.
Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Gawin mo itong mas matatag, mas buhay, mas nakaugat sa iyo. Ipagkaloob mo sa akin ang biyaya na lubos na magtiwala sa iyong pag-ibig, lalo na sa mga panahon ng kadiliman at pagsubok. Panginoon ng awa, turuan mo akong magpatawad. Tumingin sa aking mga kapatid ng may parehong pagmamahal at pagkahabag kung paano mo ako tinitingnan araw-araw, kahit sa aking mga pagkakamali. Panginoon ng katotohanan, patnubayan mo ang aking mga hakbang sa tamang landas. Liwanagan mo ang aking mga desisyon upang palaging hangarin na tuparin ang iyong kalooban. Panginoon ng pag-asa, huwag mong hayaan na ang mga pagdududa, takot o paghihirap ay pumuno sa aking puso. Tulungan mo akong makahanap ng kapahingahan sa iyong perpekto at walang hanggang pag-ibig. Kung kayo'y nananatili sa akin at ang aking mga salita ay nananatili sa inyo, humingi kayo ng anumang inyong naisin at ito'y ipagkakaloob sa inyo. San Juan chapter 15. Anong kahangahangang pangako ang iyong ginagawa sa amin, Panginoon? Ang manatili sa iyo ay ang sumisid sa walang maliw na bukal ng iyong pag-ibig. Hayaan ang sarili na mabago ng iyong buhay na salita at maging isang refleksyon ng iyong liwanag para sa mundo. Ngayon, nang may pagpapakumbaba, hinihiling ko sa iyo na tulungan mo akong manatiling laging nakaugnay sa iyo, na hindi kailanman lumayo sa iyong yakap dahil sa anumang pagsubok, kasalanan o tukso na maaari kong makaharap. Ngayon lalo na, nais kong itaas ang aking puso sa pasasalamat para sa sakramento ng pakikipagkasundo. Anong napakalaking regalo ang iyong iniwan sa amin, Panginoon! Sa pamamagitan nito, pinahihintulutan mo kaming bumalik sa iyo ng may malinis na puso na bago ng iyong walang hanggang awa. Sa paglabas sa kumpisalan, nararanasan namin ang himala ng iyong pag-ibig. Ang aming mga kasalanan ay nabura, ang aming kaluluwa ay dinalisay, at ang nawalang biyaya ay naibalik sa amin. Walang higit na kagalakan kaysa malaman na kami ay pinatawad, na ikaw ay tumitingin sa amin ng may pagmamahal at nag-aalok sa amin paulit-ulit ng pagkakataong magsimulang muli.